Bango eh. Kuya, ano pang scent gamit niyo? Yan.
Kasya na? Ay, pakiulit po yung uh, buksan niyo ulit.
Pakiulit kasi lakasan mo konti.
Lakas, lakas. Yun.
Mahal ng flete. Oo. Sabihin na
Parang hindi ako nabang.
Malagay ako ng ganito sa kotse. Bango eh. Kuya, ano pang scent? Kuya, ano pang scent gamit niyo?
<laughs> Mabango po ba? Ano po yan? Himalayan.
Wala.
Ayun doon sa gilid. Ayan, ayan sir, ayan.
Oh.
Pwede po yan sa bahay, pwede sa sasakyan.
Yung garod.
Maraming pasahero ko yung gusto niyan, kaya ano.
Naman sir, ta picturean taman sir.
Aquamarine.
Para tayo parang agat yosi kami di lupa.
Himalayan salt.
Pwede yan sa ano po, sa bahay.
Nagbanglo.
Dati tinry ko lang yan. Na gusto ng mga pasahero, pasahero, kaya ayan.
Ah, sir. Parang makabanglo ang. Mm-mm. Ang bango. Ay, hindi sa ayun ko na ang.
Sarap sa amin lang.
Mm.
Namang banglo na unay ate.
Maraming pasahero ko nagtanong niya kung ano mababango. <laughs> Opo. Saka ano po yan, safe kasi dahil ano siya, organic. Ayan, nagustuhan naman ng pasahero ko yung aking ginagamit na pabango dito sa sasakyan. Sa mga gusto pong umorder ng ganito, bali ito po yon yung ginagamit kong pabango dito sa loob ng aking sasakyan. Uh, pwede ito sa bahay, pwede sa sasakyan, or sa opisina. Kung ano man yung gusto nyong lagyan nito. Ayan, uh, safe po ito kasi organic. Uh, aquamarine, Himalayan salt. Uh, gusto umorder, kung nasa malayo po kayo, uh, pwede natin itong ipaship, uh, papunta dyan sa inyo. Uh, bigyan nyo lang yung contact details, ship, shipping details pala para maipaship ko sa inyo. Siyempre may charge yun sa shipping fee. <laughs> At yung mga umorder po pala sa akin dyan sa Bicol, maki-P M nyo na lang po ulit ako para madala ko na dyan kasi sa twenty-one, biyahe kami dyan papuntang Bicol. Dadalhin ko na yung mga umorder sa akin dyan. Uh, P M na lang ulit po kayo sa akin para sabay ko na sa pagdala ko dyan sa uh, pagbiyahe namin. Mga nagkagusto po ng pabangong ganito, ayan, uh, P M lang po kayo. Bali, ano po siya, uh, eight point five ounce to fifty milliliters. Uh, matagal-tagal nyo itong gagamitin, depende sa paggamit nyo. Uh, sa akin dito sa sakyan, sakyan lang naman, medyo tumatagal to kasi Spray lang ng kaunti, tapos dito sa mga interior, uh, maghapon na yan. Pero minsan pag minasakay tayong uh, siyempre naiiwan yung amoy dito sa loob, para mawala, pangontra ito yon. Uh, spray ko nito, uh, yan, para yung ibang sasakay, uh, hindi naman nakakahiya. Again, sa mga gusto pong umorder, P M lang po dito sa aking F B page. Ayan, para yan, dyan tayo mag-usap-usap.